Hi guys! Back me again for another mini vlog. Finally, at ito na nga yung mismong araw nga ng birthday at binyagan ng pamangkin ko. Yes, at this is the day na nga. As you can see, nakikita nyo na madilim pa nga nung nag-aayos kami dito sa mismong venue. At dito nga lang to sa taas namin sa bakanteng lote. Mga ate ko, alas 4 nga kami nag-start na mag-design dito. Apat nga lang kami nag-aayos dito. Bali ako, si Rachel, yung kapatid ko. At yung lalaki nakikita nyo dito is yung jowa nga ng kapatid ko. Mga ate ko, sobrang haba rin ng oras nung natapos namin to. Dahil nga past 9 na nga namin nung natapos to. Akalain mo yun, almost 6 hours namin ginawa tong venue na to. Bali nga kasi nung una is apat nga kami nagtutulong-tulong dito. Dahil kasi bandang alas 7 nga ng umaga, bali naiwan na lang kaming dalawa ni Miss Rachel dito. Dahil nga nakalimutan namin na hindi pa pala namin natitiplahan nga yung coffee jelly. Kaya nga si Baby Anna nga lang at yung jowa niya nga ang gumawa ng coffee jelly. At buti na lang talaga nung umaga hindi umulan at nakisama talaga ang panahon. At hindi ko na rin talaga mapapakita sa inyo ang behind the scene nga ng pagluluto. O paano ko nga ba mabibidyohan yung mga tiyan dito? Ano, hahatiin ko na lang ba yung sarili ko para sa inyo? Charot! Mga may pagod na pagod talaga tong mima nyo nung araw na to. Dahil syempre maaga nga kami nagising. Bukod nga doon 2 hours nga lang yung tulog namin. Tapos Sabado nga ng gabi bago tong araw na to. Bago nga kami matulog alas 2 na nga nung madaling araw na yun. Ay mga teammate, nang bato na naman nga sa bubong ng bahay namin. Hindi nga namin alam pero madalas namin nang babato nga sa bahay namin. Kapag may handaan or may kasiyahan, ano, marami talaga naiinggit dyan. Uy, ano ba naman kakainggitan nyo sa amin? Eh simple lang naman yung buhay namin, hindi naman kami mayaman. Pero hindi na rin talaga namin inaalam kung sino yun at kung sino yung mga yun. Sabi nga nila kapag binato ka ng bato, batuin mo daw ng tinapay. Pero alam niyo naman kapag ganyan yung mga tao, babalik at babalik sa kanila yung mga binabato nila sa inyo. Kaya naman po bahala na lang sa inyo ang Diyos. Anyways, bakit ba ako napunta dun? Maya-maya nga rin dumating na rin yung mga tables and chairs. Kaya naman inayos ko na rin isa-isa dito. Sa mga magtatanong pala ako sa kami nag-hire ng mga tables and chairs, dito nga pala kay Ate Christy. At located lang po siya sa Bagong Bayan, dito lang po sa Perm Building, malapit sa amin. Kaya naman kung kailangan nyo ng tables and chairs na mahahiran, ito yung page niya at message niya lang siya. Maya-maya nga rin dumating na nga rin yung pamangkin ko bininyagan at yung mga bisita din, like yung mga ninong at ninang. Naiayos ko na nga rin dito yung area nga ng sweet corner. At syempre, ready na rin talaga lahat ng pagkain nga dito sa table. At mga kakain na lang talaga ang kulang. O diba? So sobrang ganda nga ng venue na ginawa namin. Mga mi, pwede nyo na rin kami kunin na event organizer. Char! Dito nga tapos na rin talaga magkainan. At nag-start na rin talaga ang birthday party.
Everybody sing! Happy birthday, happy birthday. Sulat doon, happy first birthday, Jake. Kung sino para maklaim yung 100 pesos. Okay, ready? And 3, 2, 1, go! Ayan, pakayaan na po si sticker na kulay pula. Nakasulat po doon ang pangalan ng celebrant. Go po, and 5, 4, 3, 2, 1. Wala ba? Eh, wala naman talaga. Ayan. Ginising ko lang yung mga kaluluwa nyo. Gising na gising naman ako. 5 years old. Okay, taga saan po si ate? Or sino kasama mo pumunta dito?
Mami.
Kasi si Mami. Turo mo si Mami. Kasi yung Mami nito? Ah, ayun. Okay. So, ate girl, dahil nagtaas ka ng kamay. Si ate daw, si ate. Come here. Ate, si ate muna, si ate. Ay, dito ate ko. Dito, okay. So, ang makita sa upuan. Okay, so kanina pong anak to? Okay, nagsasalita na to ate? Ah, konti. Sige, subukan natin. Okay, English speaking. Yes, okay, sige, English natin, Kuya Cloud. How much your name? Yes po, ano po? Okay, what's your name? Ano pong pangalan ni ate? Ilang taon? May asawa? Uy, baka abutin tayo ng bandila dito, kuya, hindi nagsasalita eh. Ah, ito daw si ate.
Mga medyos ko, yung anak ko taas ng taas ng kamay. Dahil nga nakikita niya yung mga pinsan niya is nagtataas rin ng kamay. Kaya naman ginagaya na lang niya. Pero nung nasa unahan na nga siya, hindi naman siya nakapagsalita. Anyway, this time nga is palaro na ng matatanda. At isa nga ako sa napili. Kaso nga lang ng mga oras na to ay bigla namang bumuhos ang ulan. Bukod nga doon, sobrang lakas pa nga ng hangin at kumukulog pa. Kaya naman nagkaroon kami ng medyo problema nga dito sa place namin. Dahil nga merong tumulong tubig at medyo nga malakas. Kaya nga ng mga oras na to is na-stop talaga kami sa palaro. Dahil sa mismong unahan nga tumutulo yung tubig at talagang medyo malakas siya. Kaya talagang napatigil nga muna dito ang laro. At pinatila din talaga namin muna yung malakas na ulan. Talagang struggle is real. Akalain mo sobrang init nga nung panahon na to. Tapos bandang alas 3 nga is bumuhos talaga yung malakas na ulan. Pero hindi rin talaga namin to inaasahan. Hindi naman umabot ng isang oras yung malakas na ulan. At dumaan lang talaga siya at sabi nga nila blessing daw yun. Kaya naman ito patuloy na rin talaga ulit yung party or yung program nga.
Galing kung sino man nanalo sa inyo, ha? Kundi sa kanilang lahat. Sa mga bisita po natin, pakiusap ko po, wala po. Sa number 3! Happy birthday, Jay! Okay. Happy birthday, Jay! Happy birthday, Jay! Jay! Para po sa'yo, alam na, ha? Okay, so class, so kuya pinakahaba, 3, 2, 1, okay, ready, go! Happy birthday, Jay! Yung mat, yung date, and oh, yung year, ayan, okay, so go!
2 p.m., October 6, 2024.
Tama po ba, mami? Yung oras mali. O, so yung sing! Happy birthday! Everybody sing! Happy birthday! Mas malakas!
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Parang nauna kayo sa tugtog, ah. Okay, one more! Happy birthday! Everybody sing!
Happy birthday!
Louder!
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday! Alright, so mama and daddy, mag-out po na ito ipababa. Pwede niyo pong ipablow kay Jake yung candle. Okay, ready? And 3, 2, 1, go!
Oh, blow, blow, blow! Blow!
Palakpakan naman natin. Alright, okay. Sige sir, baba niyo po dito. Then dito po muna tayo. Happy birthday, Jake! Ano kayo kulay?
Alright, palakpakan muna.
Ayaw ko lang. Hindi na kasi takot lang eh.
Alright, sino may birthday ngayon? Okay, say happy birthday, Jay! Alright, palakpakan muna.
Kaya nga eh. Kaya nga kumuha na lang. Tuwang-tuwa na eh.
Alright, Jay, sino kulay? Palakpakan muna. Okay, dito muna kayo.
Saan nanggaling yun?
Ako lang nga. Okay, sige, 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 sige. May laman wala.
Tutok na tutok ah.
May laman wala. So, ganun lang yung gagawin mo, kuya. And then ito si ate. Ate, ilalagay kuya, kukunin mo lang. Ganun lang kadali. Ready ka na ba? Okay, sige ate, lagay mo na yan dito. Ayan, okay, sa pakita lang sa kanila. May laman ba? Okay, meron. Ilalagay ni ate, kunin mo sa loob. Bakit? O, balik mo dyan, balik mo. Di ba may nilagay ka kanina? Kunin mo nga ate. Ayan o. Niloloko mo naman kami. Isa pa nga, lagay mo nga ulit dito ate. Pakita natin sa kanila. May laman ba? O meron, kunin mo sa loob. Wala. Yung nilagay ni ate, kunin mo para kunin mo sa loob. Yung panyo. Wala. Di ba may nilagay ka? Kunin mo nga. Niloloko mo kami. Okay. Sige, si kuya naman yung maglalagay. So, ikaw naman yung kukuha ate ha. Okay, nilagay ni kuya, kunin mo na.
Reaction ng lalaki.
Bakit? Kunin mo yung panyo. Wala. Di ba may nilagay ka? Kunin mo yung nilagay mo. Niloloko niyo akong dalawa. O sige, balik na kayo sa upuan niyo. Sige, kuya, palakas ako ng music. Okay, sino may birthday ngayon? Okay, everybody shout the magic word.
Kukulam. Makukulam yata yan.
Hindi mo kukulam, hindi mo kukulam, clown ako. Naniniwala ba kayo magmamagic to? Okay, syempre bago siya mag-magic, siya nga pala si Kuya Liit. Sino to? Si Kuya Liit nagmamagic, tumatayo siya mag-isa. Naniniwala ba kayo? Ay, hindi. Okay, sige, subukan natin para maniwala kayo. Okay, tatay si Kuya Liit ng... Okay, kids, sino may birthday ngayon? Okay, so Kuya, hipan mo nga. Hipan mo, Kuya, no? Okay, say happy birthday, Jake!
Happy birthday, Jake!
Okay, sabihin niyo, tumayo ka!
Tumayo ka!
Okay, so kuya, sabi ko, walang...
Sir, ikaw na pumili sa mga to. Meron na ako napili, sir eh. Sir, ano pangalan na sombrero yung blue? Yung nakasando kulay pula. Ano pangalan mo, sir? Bernard? Ayan, kano kami, sir? Ah, kuya na. Okay, sir, okay lang. Lapit po tayo dito. Ayan, sakto. Buti na lang nandito si sir. Okay, syempre, sa mga guests po natin, sa lahat po ng bisita, this time makakita po kayo ngayon ng artista. Okay? So dito, ano muna pangalan ni sir? Bernard! Bernard Soto? Okay, so tanungin natin si Mami. Mami, kung pagbibigyan ng pagkakataon, sino bang gusto mong mamit na artista sa personal? Lalaki, nandito sa Pilipinas. Piolo Pascual. Siguro, ang mahirap yung pinapagawa mo, oh. Okay, sige, dahil dyan, dahil babayarin mo naman kami, Mami. So, si Kuya, i-makeover natin to. Okay, syempre gagawin natin siya ang Piolo Pascual. Yung mukha. Yung katawan kanya pa din. So, sir, talikod na tayo, sir. Pagharap nito si Piolo na po, sir, patanggal na po ang sombrero. Ayan. Alright. Ladies and gentlemen, please welcome, let's give it up for Piolo Pascual! O, kaway ka naman sa kanila, kaway. Hi. Lagyan mo naman ng buhay, dalawang kamay.
Ay, pangit nyo.
Sir, alam mo ba kung nasan tayo? Oo. Asan tayo?
Nasa Enchanted Kingdom.
Wala tayo sa Enchanted Kingdom, sir. Nandito tayo sa birthday party ni G.
Bakit ang dami unggoy?
Asan yung unggoy? Turo mo, sir, turo mo.
Ayan, ang dami nila. May mga gorilla pa.
Okay, sir, ganito na lang. Tama ba yung nasa isip ko, hindi Piolo ang tunay mong pangalan?
Oo.
Ano bang tunay mong pangalan?
John Lloyd.
Wow! Ano ka apelyido?
Mongoloid.
Kung kompleto!
John Lloyd Mongoloid.
Okay, sir, may talent ka ba?
Meron.
O, sige, ano bang talent mo?
Sumasayaw ako.
Wow! Ano pa?
Kumakanta din.
Ay, sing and dance kaya mo, sir?
Kaya-kaya.
Palakpakan naman natin si Sir John Lloyd, sing and dance. Ready, go!
Jumbo hotdog. Kaya yung manok. Kaya yung manok. Ayoko na kuya.
Bakit?
Pawis na kilikili ko.
Okay, sir, magaling sa sports?
Siyempre naman, favorite ko yan.
Ah, sir, ano bang favorite mong sports?
Basketball.
Ah, basketball. Sir, paano ba kumapit ng bola, sir? Kunwari, sir, may lapit ng bola, dalawang kamay. Sir, dribble mo?
Ya, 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 ya.
Sir, pag hindi ka bago mag-dribble, sir, maagawan ka ng kalaban. Yung mabilis na dribble.
Ya, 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 ya.
Paano ba i-shoot?
Iya.
Ayan. Sir, paano ba yung volleyball? Volleyball? Volleyball.
Iya, isa pa nga. Iya, isa pa nga. Hiyang-hiya na ako dito, kuya. Bilisan mo. Sila tuwa-tuwa ako, hiyang-hiya.
Okay, sir, ganito na lang. Ano gusto mong sabihin sa nagbibideo?
Hoy, ikaw.
Ano gusto mong sabihin? Turo mo.
Walang hiya ka.
Ano pa? Turo mo lang.
Subukan mo i-upload yan, wawas ko sa cellphone ko. Ang pangit-pangit ko dito sa unahan, upload mo yan.
Okay, so sir, ganito na lang, sir. Total, maraming kids dito, sir. Mag-spelling siguro tayo.
Spelling.
O, turuan natin mga kids, sir.
Okay.
O, sige, sir. Spell mo nga yung dog.
Hotdog.
Hindi hotdog, sir. Dog lang po.
D.
Anong sunod po ng D?
Hindi ko alam.
Okay, sir. Spell dog.
D-O-G.
Ayan. Spell cat.
C-A-T.
Palakpakan naman natin. Spell chicken.
KFC.
Spell thread.
LRT.
Okay, pahirapan natin, sir. Ha? Spell ketchup.
UFC tapos ang
Okay, sir. Ganito na lang. May kasama ka ba dito?
Meron.
Sir.
Yon.
Okay, ano pangalan nun?
Sammy! Sammy ang Sammy! O, akala mo si Sammy? Girlfriend ko. <laughs> Turo mo nga, turo mo nga. Hi, baby. <laughs> Ay, sabi sabihan, turo mo lang. I love you. Wala kang sa akin mamaya. <laughs> Okay, sir, ah. Si Mami nandito sa gilid. Nasaan si Mami? Yung Mami, turo mo yung Mami. Hoy, bruha! Turo mo! Isnata ko lahat to. Bakit? Sa susunod na birthday party, hindi na ako pupunta. Bakit? Nagmukha ako uboy. Okay, yung daddy, yung daddy. Hoy, ikaw, utol, walang hiya ka. Ang laki-laki ng katawan ko, pinagmukha mo akong dito sa unahan. Okay, so, sir, ganito na lang, ah. Gaya ng sinabi mo, sir, acting tayo siguro. Okay, sports tayo, sir, hulaan namin ng mga kids kung ano yung gagawin ko. Okay, kids, ang gagawin nyo ng hulaan yung gagawin ni Kuya.
Yeah, yeah, yeah.
Ano ginagawa niya?
Mali.
Isa pa nga, sir.
Yeah, yeah, yeah.
Ano ginagawa niya?
Mali.
Swimming yan eh.
Mali nga.
Anong ginagawa mo?
Naghahalo.
Anong naghahalo?
Sa mahjong.
Sa mahjong. Isa pa nga, paano ba yun?
Yan, ganito ako maghalo, lalo pag talo na.
Okay, sir, gaya ng sinabi mo, kumakanta ka.
Oo nga.
O, sige, sir, kantahin mo nga yan. Ano kakantahin mo sa video, okay?
Okay, dito.
Ah, Totoy Dito, okay. Palakas ako ng ano, kuya. Okay, so, sir, kapit mo tayo sa bewang. Alright, Kepot!
Yeah! I love it!
Palakpakan naman, palakpakan naman natin si Kuya. Sir, kantahin ko, ha? Alright. Oh, wala pa? Okay, ayun na, sir, kantahin mo. Video, okay?
Oh, ang galing, galing ng tatay ko, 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 nabuo nila ako.
Alright, thank you so much, Kuya. Ayan, maraming maraming salamat, sir. Ayan. Okay, sir.
O, diba? Nag-enjoy ba kayo sa pinanood nyo? At yan na nga yung mga ilang games at mga pamagic. And the most important nga, nag-enjoy talaga ako doon sa mismong puppet. At yung kapatid ko pa nga yung napili. At talagang tanggal hiya, aba. After nga nun, bale namigay na nga rin dito ng loot bags para nga sa mga bata. At mga souvenirs nga din para sa mga ninong at ninang. Next naman, bale yung panabit nga para sa mga bata. At talaga namang rambulan ng mga nangyari dito. Lalo na nga yung pinsan ko na naka-orange na yan at wagas makahatak. Diyos ko. At halos madala nga lahat. At next naman yung palayok, bale hinagis na nga lang yung laman dito. At hindi na rin namin pinapukpok pa dahil nga medyo maputik nga yung lupa. Bukod nga doon, para nga hindi na rin mabubo ang mga bata. At para na rin wala na masaktan pa. Then syempre, ang ending is magpapasalamat nga ng parents. Para nga sa lahat ng dumalo at sa lahat nga ng tumulong sa amin dito. Anyways, talagang satisfied nga kami sa nakuha nga naming clown. Dahil talaga namang sulit at hindi talaga kami na-boring. Dahil kahit matatanda ay nag-enjoy talaga. Kaya naman highly recommended nga itong team na to. Kaya naman kung may magba-birthday kayong mga anak, eto nga pala yung page nila. Kaya naman maraming salamat sa inyo, Triple R Party Clown, at sa binigay niyong entertainment sa amin. At hanggang dito na nga lang, mga mima ko, ang video na ito. At hindi ko na rin talaga mapapakita sa inyo ang kaganapan ng kinagabihan nito. Dahil napagod ang mima nyo at natulog na lang. At hindi na rin talaga nakapag-inom ng gabi dahil nga sinumpong na naman ng migraine. Dahil nga sa pagod at walang tulog. Kaya yun lang naman for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!